Magandang araw, mga idol. Basta naririnig natin ang salitang OFW, agad-agad naisip natin maraming pera yan, maraming ipon yan, malaki sweldo niyan, nabibili niyan lahat ang gusto niya, naipapadala niya ang pangangailangan ng pamilya niya, naibibigay niya. So ganun yung mga tipo ng mindset ng ibang mga kababayan nating mga Pinoy, mga idol. Pero alam ba natin kung ano yung hirap na pinagdadaanan ng ibang mga OFW o yung mga ibang mga workers dito sa ibang bansa? Hindi natin naisip yun eh, kasi agad-agad pumapasok sa isip natin yung laki ng sweldo. Aminado ako, malaki talagang sweldo rito, mga idol, pero hindi lahat ng Pinoy dito pinapalad. Yung iba dito, nagtitiis lang talaga, tinitiis na masigaw-sigawan, tinitiis na yung iba sinasaktan mismo, verbally, physically, yung iba inaabuso, ginagahasa, nababalitaan naman natin yan. Pero yung ibang mga kababayan natin, nagtitiis lang talaga, hindi sinasabi kung ano yung nangyayari sa kanila dahil sa takot. O di kaya, yung iba ayaw mapahiya. So, itinatago nila kung ano yung totoong nangyayari. So, ganun yung mga pangyayaring nangyayari dito, lalong-lalo na yung ibang mga kababayan natin na nasa Middle East. Ako, mga idol, matagal na akong nag-a-abroad. Matagal na ako dito sa ibang bansa. Unang-una, nag-Middle East muna ako. Pangalawa, nandito naman ako sa Taiwan. So sabihin na natin na kabisadong kabisado ko na ang nangyayari sa buhay ng ibang mga OFW dito. Yung iba nagtitiis lang talaga. Tinitiis na sinasabihan ng masasakit na salita. Yung iba naman nasasaktan physically. Pagkatapos yung iba naman inaabuso o kahit ano pa man yan, yung iba nagtitiis lang talaga. Hindi lahat ng mga OFW dito sa ibang bansa pinapalad. Yun na lang sa madaling salita. Hindi lahat ng OFW dito sa ibang bansa maganda ang lagay. So, yung mga pamilya dyan sa Pinas, ito lang ang payo ko, ano, yung mga naiwang pamilya dyan sa Pinas ng mga OFW dito. Lagi niyong tatawagan at kukumustahin ang mga mahal nyo sa buhay dito sa abroad. Lagi niyong kukumustahin, tatanungin niyo ang lagay nila, kung maayos ba sila o hindi. Hindi yung basta naghihintay lang kayo ng oras ng padala. Kasi napakadami kong mga kasamahan dati na ganon, na nagrereklamo kasi hindi man lang sila machat, hindi man lang sila matawagan ng pamilya nila kapag malayo pa ang oras ng padala. Pero kapag malapit ng padalahan, ayan na, nagtatanong na sila, tinatanong kung kumain na sila o ganito, ganyan, maganda ba lagay nila. Pero pagkatapos magpadala, ni hindi man lang mag-chat, hindi man lang tumawag o sabihin na nakuha na nila yung padala nila. Yung OFW na mismo ang nagtatanong kung nakuha na yung padala, yung OFW na mismo ang tumatawag kung nakuha na yung padala. Yung iba, wala man lang silang makuhang reply. Yung iba, hindi man lang sinasagot yung tawag kasi alam na ng mga kapamilya nila sa Pinas na nakapagpadala na sila at sure na yung pera. Huwag niyong gagawin yon kasi masakit sa aming mga OFW yung ganun.
Kailangan lagi niyong kinukumusta yung mahal niyo sa buhay, lagi niyong kinukumusta yung mga kapamilya niyo dito sa ibang bansa. Hindi sila palabigasan. Marami dito ang nagtitiis lang, hindi lahat pinapalad, hindi lahat siniswerte. May mga OFW dito na nakakapunta sa mababait na amo, may mga OFW dito na pinapalad, siniswerte, pero hindi lahat. Yung ibang OFW dito, nagtitiis lang, tinitiis lang ang masasamang nangyari sa kanila. Tinitiis lang kung paano sila sinisigaw-sigawan, tinitiis lang kung paano sila sinasaktan. Yung iba nagkakaroon ng racial discrimination porque hindi nila kalahi, inaabuso, sinisigaw-sigawan, at nangyayari na sa mga DH karamihan o di kaya sa kumpanya mismo nangyayari yan. Hindi natin maiaalis yan kasi tayong mga Pilipino, nag-a-abroad tayo, nagiging dayo tayo sa ibang lugar, nagiging dayo tayo sa isang bansa at hindi natin maiaalis na naaabuso tayo. Pero hindi naman lahat. May mga napupunta sa mababait na amo, may mga napupunta sa mga mababait na kasamahan sa trabaho, pero may mga hindi naman pinapalad, mayroong minamalas. Pagkatapos yung iba naman, itinatago lang kung ano yung nangyari sa kanila dahil ayaw nilang mapahiya, ayaw nilang malaman ng ibang tao kung ano yung masasamang nangyari sa kanila. So ganun lang mga idol, lagi niyong kukumustahin kung ano yung nangyari sa mga mahal niyo sa Pilipinas, ay sa ibang bansa. Dito sa ibang bansa, lagi niyo silang tatawagan, lagi niyong aalamin kung ano yung lagay nila kasi yung iba hindi lang makapagsalita, yung iba itinatago lang talaga. Na mahalaga na lagi nyo silang kinukumusta kasi pampalakas din ng loob yon. Mahalaga na pinaparamdam nyo sa kanila na nag-aalala kayo sa kanila. Hindi yung padala lang nila ang mahalaga sa inyo. Pangit yung ganun mga idol. Kasi yung iba dito nagsasakripisyo lang. Yung iba dito halos hindi na kumakain. Yung iba dito halos kumakain na ng junk food para lang may mailaman sa sikmura kasi iniisip nila yung maipadala dyan sa Pinas para lang mabigyan kayo ng magandang, sabihin na natin magandang bukas o ano pa man yan. Kasi sila, kayo naman talaga ang rason kadalasan ng mga OFW kung bakit sila nag-abroad. So yun mga idol, huwag niyo silang pababayaan kasi marami dito ang nagtatago sa dilim. Alam niyo na ibig ko sabihin, itinatago nila yung masamang nangyayari sa kanila dahil na rin siguro sa takot, sa kahihiyan, hindi sila nakakapagsalita. Kaya mahalaga na lagi niyo silang tinatanong kung ano yung nangyayari sa kanila. Matagal na ako dito sa abroad mga idol, kabisado ko na yung mga ganyan. Yung iba naman siniswerte, yung iba hindi. Kung sinwerte ka dito sa abroad, okay, maganda, maganda lagay mo. Malaki ang kita. Pero kung minalas ka naman, malaki nga ang kita mo, pero lintik naman ang sama ng loob na inaabot mo. Yung iba, sinasaktan na physically. So, nagtatago lang sila, ayaw nilang sabihin, pero masama talaga ang nangyayari sa kanila. Lagi nyo silang tatanungin, mahalaga yon, importante yon mga idol. So, Ipakita natin sa mga mahal natin sa buhay na sa mga OFW na concerned tayo sa kanila. Lagi nyo silang kukumustahin, lagi nyo tatanungin ang lagay nila. So maraming salamat mga idol sa panonood. Sana nakatulong ako sa video ito at sana wag natin pababayaan ang mga mahal nating OFW dito sa ibang bansa. Ipakita natin ang pagmamahal natin sa kanila sa pamamagitan ng pagtatanong lagi kung ano na yung lagay nila dito. Dahil mahalagang mahalaga yon na ipinapakita natin ang concern natin sa kanila. So good luck sa inyong lahat mga idol.